Kamusta? At maligayang pagdating sa aming channel, True Stories PH. Bago tayo magsimula, upang kami ay makapagbahagi at makapagbukas ng kamalayan sa ganitong uri ng kaso, huwag nating kalimutang pindutin ang ating subscribe button at tiyaking i-click ang notification bell para maging updated ka na rin sa aming mga latest upload. Kamakailan, isang malungkot na kwento ang kumalat sa social media tungkol sa isang lalaking nagngangalang Fat Cat alias Pang Mao na handang mamuhay ng mahirap para pakasalan ang kanyang kasintahan. Si Pang Mao, isang gamer mula sa China, ay natagpuang patay sa ilalim ng Yangtze Bridge sa Chongqing. Ang kanyang trahedya na kwento ng pag-ibig ang kumuha ng simpatya mula sa mga Chinese at maging sa Indonesian. Si Pang Mao ay isang binata na ipinanganak sa Hunan Province noong Marso ng 2003. Siya ay kasalukuyang 21 years old at nagtatrabaho bilang isang gamer. Isa siyang manlalaro sa MOBA Games Honor of Kings at mayroong 18,000 loyal fans at customers. Ang pangalang Fat Cat ay ang palayaw sa gaming na ginagamit niya para sa kanyang account sa laro. 2 taon ang nakikipag-date si Pang Mao sa isang babaeng nagngangalang Tan Zhu, 27 years old, na nakatira sa malayo. Sa buong relasyon nila, handang magsumikap si Pang Mao para mapangasawa ang babaeng 2 beses pa lang niya nakikita ng personal. Handa siyang magtrabaho at makalikom ng pera para matulungan si Tan Zhu na makapagbukas ng flower shop at handa pa siyang magbigay ng daang-daang milyon para dito. Kahit na siya ay nakatira sa malayo, si Pang Mao ay regular na nagpapadala ng pera na kanyang pinagsumikapan kay Tan Zhu. Karamihan sa pera ni Pang Mao ay na kay Tan Zhu at handa siyang magtipid sa pamamagitan ng pagkain ng mura at hindi niya gusto upang makabawas sa kanyang pang-araw-araw na gastusin. Nabatid na araw-araw lamang kumakain ng gulay si Pang Mao at gumastos lamang ng 10 yuan o 80 pesos. Hanggang isang araw, gusto ni Pang Mao na bumili ng pagkain sa McDonald's. Pagkatapos ay humingi siya kay Tan Zhu ng pera para makabili ng pagkain.
Nakalulungkot na ang perang nakolekta ni Pang Mao sa nakalipas na 2 taon ay kadalasang ginagamit ni Tanzu para tustusan ang kanyang pamumuhay. Kahit na handa si Pang Mao na magtipid sa kanyang buhay para lang mabilis na mapakasalan si Tanzu. Sa kabuuan, nagbigay si Pang Mao ng 4 million pesos sa kanyang kasintahan. Gayunpaman, hindi nasuklian ang dakilang pagmamahal at sakripisyo ni Pang Mao. Hiniling ni Tanzu na makipaghiwalay at makipagrelasyon sa ibang lalaki. Nasaktan si Pang Mao at kinailangan ni Pang Mao na lunukin ang mapait na katotohanan na mas pinili ng kanyang katipan na makasama ang ibang lalaki. At nagdesisyon ito na wakasan ang kanyang buhay. Natagpuan na lamang ang bangkay ni Pang Mao matapos mawala ng mahigit 10 araw mula nang maiulat ito noong April 11, 2024. Kinumpirma ng kapatid ni Pang Mao na hindi na makilala ang bangkay ng kanyang kapatid nang matagpuan. Pagkatapos ay iniulat ng nakandang kapatid ni Pang Mao batang kapatid ay na-cremate na. Bago natagpuang patay, nagkaroon pa ng panahon si Pang Mao na magpadala ng 760 na piraso ng bulaklak sa kanyang kasintahan bilang paggunita sa 760th day ng kanilang relasyon. Nagpadala rin si Fat Cat ng 66,666 yuan o kalahating milyong piso kay Tanzu. Narinig ng mga netizens mula sa ibang bansa ang malungkot na kwento ni Pang Mao. Maraming mga Chinese ang dumagsa upang ilagay ang pagkaing inorder sa McDonald's at mga bulaklak sa tabi ng tulay kung saan tinapos ni Pang Mao ang kanyang buhay. Gumagawa naman ng legal na aksyon ang kapatid ni Fat Cat. Masipag si Pang Mao ayon sa kanyang kapatid. Madalas siyang nagpupuyat sa paglalaro para lang makumpleto ang mga order ng kanyang mga customer. Naniniwala ang kapatid ni Fat Cat na si Tanzu ang partidong responsable sa pagkakapatay ng kanyang kapatid. Sinabi ng kapatid na babae ni Pang Mao na gagawa ng legal na aksyon ang kanyang pamilya para resolbahin ang kasong ito.
Kinumpirma ng kapatid ni Fat Cat na ipinasa na ng kanyang partido ang kaso sa isang grupo ng mga abogado. Sinabi rin ng kapatid ni Fat Cat na lubos ang pasasalamat ng kanyang pamilya sa mga partidong handang maging saksi sa korte. Bagamat nagpapatuloy pa rin ang kasong ito, ang katotohanan ay si Fat Cat ang kusang nagbigay ng pera kay Tanzu. At ito ay magiging dahilan para maging komplikado ang legal na proseso. Ano kaya ang susunod na mangyayari sa ating kwento? Masasampahan kaya ng kaso ang kasintahan ni Pang Mao? Mag-iwan ng komento sa ating comment section at magkita-kita tayo sa susunod na episode.